Parang tumigas na eh. Yun oh. Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And for today's video ay ito na yung laging nire-request sa akin o kaya lagi kong nababasa sa comment section na magluto din ako ng ginto gamit ang uling at saka blower. So ito papakita ko sa inyo. Ayan, so una, gamit tayo ng, ang ginagamit kong blower ay ito. Ayan, so pagmasdan nyo mabuti para kung gusto nyong bumili ng gamit pangluto ng ginto, ayan yung aking gamit. Meron ting, meron din tong adjustan dito ng hangin para kung gusto mong lumakas, ayan, i-open mo lang to. Kung gusto mong humina, ibaba mo yon. At saka may nilagay din ako ditong adjuster, ayan. Dito. At syempre, ang gagamitin nating uling ay, uh, ito ay uling ng ano, uling ng uh, pine tree. Yan. Pine tree yung gamit na uling. Kasi pagka hindi kasi pine tree, madali siyang mabukbok pagka ano, naisalang na sa apoy. Kaya ang ginagamit sa pagluluto ng ginto, Uh, uling talaga ng pine tree. At syempre dahil wala tayong bagong lutuan, ito yung napili ko, mas uh, medyo mas malinis siya. Yan. So dito ko na lang siya ipipwesto. Yan. So ito yung ating lulutuin. Ayan. At ang ating borax. Ito. Okay, at aapuyan ko lang yan hanggang sa magbaga yung uling. Pagka nagbaga na yung uling, saka natin ilalagay yung ating uh, lulutuin na ginto. Okay, so tapusin mo tong video to kung gusto mong uh, mag magkaroon ng idea about sa pagluluto ng ginto. Again, bago natin start yung video, <laughs> bago natin start yung video, ayan, ito muna.
Okay, so painitin lang natin yung ating lutuan. Saka natin ilalagay yung ating lulutuin para uh, mas mabilis siyang matunaw pagka uminit yung ating lutuan. Ayan, yan kasi yung technique ko. So kanya-kanyang technique yan. Baka may mga professional na naman dyan na mali na naman ako, mali na naman si K D thirty-five. Laging mali, ano. <laughs> Ayan. Painitin lang natin to bago natin ilagay yung ating lulutuin. Mabilis lang yan, five minutes, pwede na. O three minutes. Okay, so dahil uminit na yung ating lutuan, ayan, uh, pwede na nating ilagay itong uh, lulutuin natin. Ayan, so fast forward tayo ng times four para ano, hindi masyadong hahaba yung ating video. Okay, ayan, lagyan lang natin ng uh, uling. Ayan, matakpan natin lahat ng butas dyan na uh, pwedeng labasan ng ano, ng uh, apoy para kulong na kulong yung apoy. Pagka kulong na kulong yung apoy kasi, Uh, mas maganda para mas mabilis siyang maluto. Ayan. So, nilalagyan ko ng uling. Yun. Okay, at dito sa part na to ay maglalagay na tayo ng uh, borax. So, kanina naglagay na ako ng borax dyan, kaya lang hindi nakunan ng video. So, dito sa part na to ay nilagyan na natin ng borax at uh, takpan natin ng uling. Ayan, so mab mabilis na lang yan, uh, mga five minutes, uh, pwede na siguro.
Few inches later.
Ayun, parang tumigas na eh. Yun oh. Ay, sus, natabunan. Kunin na natin, baka pwede na siguro yun. Ah, ah, init. Ay, nahulog pa. Eh, yes, yes. Ay, inayan. Yun, nahulog. Yun oh. Kaskas natin sa ano. Ikaskas natin dito. Ang pangit.
Ay, inabot tayo ng ano, uh, sabihin natin fifteen minutes eh. Siguro fifteen minutes. Ah. Ayun, pwede na. Pero pwedeng iulit ko na lang ito. Lord. Itong mga itim na to, tumigas na borax yan. Yung itim na yan. Uh, pag uh, inulit natin niluto to, matatanggal din yan. Ayan, mga borax yan. So yun. Uh, medyo pangit yung nabili nating ano, nabili nating uling. <coughs> Excuse me po. Uh, andaling ano, andali siyang madurog pagka nasalang sa apoy. Yun oh. So ito, timbangin ko na lang tapos ulitin ko mamaya. Ayan. Ayan, let's go. Tingnan natin kung ilang grams ito. Okay, so ito na. Tingnan natin kung ilang grams. Lagyan ko ng dalawa. Bali, ano to, uh, five grams. Oh, mabigat sa ginto, oh. Another two point five. Ayun na. Hindi na kinaya. Lagyan ko ng half. Mabigat pa rin. Half. Yun na. Palito. Isa pa. Ah. Ayun, pantay oh. Saan? Yun oh, pantay oh. Yun. Wala tayong cameraman kasi. Ngayon, ima-minus ko itong one grams.
five, seven point five, seven point seven. Uh, i-minus natin tong one gram. six point seven. Ayan, meron siyang timbang na six point seven grams. Yun oh. Yan, gaganda pa yan pagka inulit kong lutuin. Ulitin ko to. Ayan. Alright, ayan. So yun, sana nakapagbigay ako ng idea. Uh, lalo na dun sa mga lagi nagko-comment o nagre-request na magluto din ako ng ginto gamit ang uh, uling o at uh, blower. Ayan, at uh, maraming salamat sa mga laging nagko-comment dyan na nagre-request at uh, yun, napagbigyan ko kayo. At sa mga ibang request nyo sa akin, uh, subukan natin gawan ng content sa susunod na araw. Ayan, maraming salamat at <clears throat> medyo maingay dyan sa taas kasi yung ball mill. Ball mill yung tunog na naririnig nyo. Ayan, maraming salamat at kita-kits sa ating susunod na video.